Kamusta mga kakambing? Ayan, malamang kaya ka nandito ngayon ay may nanganak kang kambing at meron kang mga bisiro na nahihirapang dumede o hindi matutong dumede. Ayan, agree ka ba? O ayan, so ngayon, nandito tayo ngayon sa video ito para i-troubleshoot natin ano yung mga problema kung bakit hindi makadede ang inyong bisiro. Tara, samahan niyo ako sa video na to. Yan, ang masisiglang bisiro ay kayang tumayo ng sarili nilang uh, paa. Kaya nilang tumayo ng walang tulong. Ayan, ang unang cause kasi kung bakit hindi makadede ang iyong bisiro ay yung pagiging mahina nila. At ang dahilan nito uh, kadalasan ay yung development nila sa kanilang inahin nung sila ay pinagbubuntis pa lamang. Ayan, pag ang iyong inahin ay kulang sa pagkain, kulang sa painom na tubig, at kulang sa paggagala o exercise, eh yan ay factor upang maging mahina ang kalabasan ng bisiro mo. Kaya ang mga kambing ko, lalo na yung mga inahin na inaalagaan ko sa pagkain, talagang sawang-sawa sila sa mga pagkain, mga legumes gaya ng kakawate, ipil-ipil, madre de agua, upang makatulong ito sa development nila. At syempre nilalagyan ko rin yan ng feeds na dairy kapag malapit ng mga anak o habang nagbubuntis pa lamang sila. Isa pa sa nakakaapekto sa pagbubuntis nila ay yung inahin mo ay infested ng bulate. Ngayon, paano mo malalaman? Tingnan mo yung inahin mo kung magulo yung buhok, kung nagiging anemic siya. Kapag tiningnan mo yung uh, eyelid niya ay masyado nang maputla. Ayan, tingnan mo yon. Kapag ka mabulate ang iyong inahin, ay mahihirapan itong magbigay ng sustansya o mag-develop sa kanyang mga bisiro. Kung ikaw naman ay nasa lugar na talagang medyo may kahirapan ng pagkuha sa pagkain ng mga kambing o sa tingin mo saktuhan lang para sa kanila ito, eh suportahan mo sila ng vitamins and supplements. Ayan, mga B-complex, iron, A D E, D C M. Although pagkabuntis hindi ako nagbibigay ng A D E, uh, D C M ang binibigay ko sa kanila nang sa ganun meron silang sapat na gatas at hindi sila maubusan ng calcium para sa kanilang mga bisiro. Yan, so bilang goat raiser, uh, dapat uh, make sure na meron silang sapat na pagkain, sapat na inumin, tapos tinitingnan mo kung meron silang mga problema gaya ng bulate, at syempre, paglalaanan mo rin ng pondo o talagang mag-invest ka sa mga vitamin supplements nila. Para na sa ganun, ang mga bisiro nila ay malalakas, di ba? Yan, malalakas na bisiro.
Yung mga nauna nating nabanggit ay problema sa development ng inahin. Ngayon naman, ah, punta naman tayo sa problema ng mga bisiro. Okay, meron tayong mga bisiro noong mga nakaraang vlogs natin na pinanganak sila na baliko yung paa o pilay. Meron din naman tayo na bisiro noon na pinanganak na bulag. Yan, paano bulag? Puti yung mata niya. So parang may pink eye siya na inborn. Sabi ng vet ko, parang inborn na daw sa kanya yon. So ang nangyari doon, di talaga nakakita. Yung isang bisiro talaga may problema yung mata niya. Ah, hindi talaga siya makakadede dahil hindi niya makita ng maayos kung nasaan yung ah, nipple ng kanyang inahin. Doon naman sa isa ko pang ah, topic kung saan meron akong pilay na bisiro, eh pinanganak talaga siyang ganun dahil nahirapan umire yung kanyang inahin at first time din manganak. So pagka mga ganong cases kasi, napaliit ng chance na mabuhay ang mga bisiro. Unlike doon sa isa kong F two na pinanganak na kung saan natapakan siya ng kanyang inahin, eh kinabukasan nakarecover agad kasi kumbaga parang nasaktan lang siya nung gabing yon at inalalayan ko sa padede. Nung inalalayan ko, nung kinaumagahan, nakarecover na at pagkatapos nun, nakadede na siya ng sarili niya. So yun yung mga physical factor or mga injury na natamo nila sa farm na madaling solusyonan. Ah, hindi katulad sa mga inborn na, na, na defect, eh, kung saan wala ka talagang magawa kundi uh, alalayan ang bisiro mo na makadede. Eh, yun nga lang, maliit talaga ang chance nila na makasurvive. So ano nga bang pwede mong gawin pagka yun sa may parang pink eye sa puti? Eh syempre, patakan mo na siya ng Biogenta drops. O ilalagay ko dyan, dito yung picture, kung ano yung itsura niya. So pagka nag-improve doon, okay. So makakakita siya, makaka-recover siya, at makakadede siya ng maayos sa kanyang inahin. Pag hindi naman, talagang wala kang magagawa kundi alalayan ito. Isa pa sa mahirap na problema kapag ka nanganak yung kambing mo, eh stillbirth. Yan, pag sinabi kasi natin ganun, eh kulang siya sa buwan. O parang napaaga yung panganganak niya na maraming factor yung pwedeng magdulot nun, tulad ng nasuwag siya ng kanyang mga kasama, o tinamaan siya, o may nakain siyang hindi maganda, nagtae, nakunan. Ayan. Uh, pagka ganun kasi na stillbirth, alam naman natin na kunyari sa tao, talagang ini-incubator pa. Eh sa kambing kasi, uh, wala tayong ganun. Or kung meron man, napamahal siguro. Ayan. So sa mga nakikita ko mga kakambing natin, na paglabas talagang parang wala pang balahibo, parang mamula-mula pa, balat pa lang yun nandun sa kambing. So talagang hindi po mabubuhay. O kung mabuhay man siguro, napakaliit nun tsansa na ganun. Hindi katulad ng pagka-normal silang nanganak na tama yung buwan ng panganganak nila, eh kayang-kaya talaga yung alalayan sa paggatas o kayang-kaya nilang makadede ng sarili. So pag ganun, eh talagang sakripisyo na lang muna. Uh, mag-focus na lang kayo sa recovery ng inahin para sa susunod na pagbubuntis niya ay mas maganda na o mas maayos na.
At yun, natukoy nga natin yung problema sa inahin tsaka sa bisiro. Ngayon naman punta tayo sa problema sa goat raiser. Ayan. Minsan kasi nasa atin din yung problema kung bakit hindi matutong dumede ang ating mga bisiro. So, paano yun? Ibig sabihin, nanganak sila, di ba? Ngayon, excited ka. <laughs> Pinunasan mo agad sila. Tapos, ikaw na yung nagtuyo, hindi mo man lang hayaan na yung kanilang inahin yung uh, dumila sa kanila or magtuyo sa kanila. Na parang inalis mo na yung natural instinct nila na magpalaki ng anak. Ngayon, yan, tinuyo mo, pina, pinaano mo, hinayaan mo na hindi siya madilaan ng inahin. Ngayon, hindi niya matatansya. Ngayon, kung nasan yung uh, nipple ng kanyang inahin. Kasi minsan pa nga ginagawa natin, tayo yung nagsusubo <laughs> na doon sa, sa kagustuhan natin makadede agad yung inahin, ay yung bisiro, eh sinusubo agad natin siya doon sa uh, kanyang inahin. Na minsan nahihirapan sila kasi hindi, hindi makabisado nung katawan nila kung gaano kataas yung uh, putong nung kanilang inahin. Na minsan matangkad kasi yung bisiro natin, lalo na kapag ka, ito, nababaan siya ng Anglo-Nubian. Ayan, meron silang time na mas matangkad sila. Yuyuko sila ngayon. Ayan, oh. So matatansya nila kung gaano kataas yung putong ng kanilang inahin. Ibig sabihin, makakabisado ito ng kanilang katawan. So the more na binibaby mo sila, yun nga yung sinasabi na nagiging dependent sila sa'yo o spoiled sila masyado sa'yo. So pag ganun, hahayaan mo rin silang uh, tukuyin o disco- madiscover nila sa sarili nila kung paano sila dedede sa kanilang inahin. Uh, pwede ka naman magantay within one hour. Kapag hindi pa nakakadede siya sa loob ng isang oras after niya ilabas, eh dun mo na siya tulungan. Pero kapag kalalabas pa lang, katutuyo pa lang, nakita mo naman na tumatayo siya ng sarili niya at wala naman silang problema sa kanilang balance, o, tas na-check mo na yung gatas ng inahin, meron naman, may colostrum, eh hayaan mo na sila na matukoy nila to. Yan. Una ko lang naman ginagawa is chine-check ko yung gatas ng inahin. Kung sobrang lapot, doon na ako mag uh, doon ko na doon na ako papasok. Ibig sabihin, doon ko na gagawa ng paraan para mapalabnaw yung kanilang colostrum. Pero pagka hindi naman sobrang lapot, yung tolerable na makaya namang uh, lunukin ng kanilang mga bisiro, hinahayaan ko na silang makadede. So ito nga, ayun oh. Uh, magto two weeks na to eh. Yung ating si Mary at si DepEd. O, di ba? Na <laughs> ngumunguya-nguya na ng uh, konting napier. Pero dumidede pa rin yung mga yan. So ganun lang, wag nyo masyadong i-spoil yung inyong kambing. Hayaan nyo na ilabas nila ang kanilang natural instinct. Kasi yan ang pinagkaloob sa kanila. Meron sila niyan. Ngayon, pag alam naman natin na nakikitaan natin ang talagang problema, doon tayo papasok. Pero pag nakita nyo na maayos, hayaan nyo lang sila. Di ba? Pag nakita nyo malalakas, o magpasalamat tayo at malalakas sila. Ayan. Tapos hayaan mo sila na gawin ng kanyang inahin ang kanyang duty sa kanyang mga bisiro.
Ang mga binahagi ko sa inyo na yon ay mga nakuha ko na from experiences ko ng mga nakaraang taon ko ng pagkakambing yan since twenty eighteen. So marami tayong mga pagkakamali nun na kinapulutan natin ng aral at siya ring naging dahilan ng kung bakit napagpaparami tayo ng ating mga alaga. Nasa ngayon ay nasa twenty-five heads na sila. Ayan, napakarami ko na ring nabenta ng mga kambing at pagka successful na anak itong walo pa, walo pa ang aking inahin dito. Eh, pag yan tigagalawa, malamang forty-one ang landing niya. <laughs> So biglang dami ang ating mga kambing lalo. At ito, hindi pa buntis yan, si Ganda. Ayan, ipapadede pa yan. Ayan, so sana may natutunan kayo doon. At syempre, sa mga experiences nyo ay huwag kayong aasa sa inyong mga sarili lamang. Syempre, sumangguni pa rin kayo sa mga marurunong, sa mga veterinaryo. Kasi ako, uh, yun, inassist ako ni na Doc Costa. Yan, salamat dito sa aming veterinaryo dito sa aming bayan. Tapos syempre, magtanong-tanong kayo online sa mga may experiences sa pagkakambing. Ayun. Kasi doon naman talaga tayo natututo. Tatanong tayo sa may alam, tapos ina-apply natin sa ating mga sariling farm. Okay, so yun po. Uh, wala pa mamarang ngayon. <laughs> Naghahanap ako dito, mga kabote. Ayan, salamat po muli sa inyong uh, pagsuporta, sa inyong tiwala. Sana po maayos ang inyong mga alaga. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel na TeacherFarmerAli dito sa YouTube, at meron tayong Facebook page na Kambingan ni Ali Boy. So kita-kits tayo sa mga susunod pang video. Salamat po. Bye-bye.